Mga kagusla, ayan, dahil nagusla tayo, mga kagusla, maghahanap tayo ng ating makakain, mga kagusla, sa araw na to, mga kagusla. So let's go! Nagusla tayo, maghahanap tayo ng ating makakain ngayon. Pupunta tayo ng Dalahican or sa may Talipapa. So let's go! Mga kagusla, padalahican tayo, mga kagusla, para bibili tayo ng ating kakainin. So siya nga pala, mga kagusla, ito yung aming barangay dito, ano. Ayan, maaga pa lang ay ganito na ang sitwasyon dito sa aming barangay. Ayan, mga kagusla, oh, ito yung aming barangay. May madadaanan tayo diyang ihaw-ihaw. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo, mga kagusla, oh. Ayan, may ihaw-ihaw dyan, oh, yung mga tuna fish. Ayan, ihaw-ihaw. Oh, ay mga kagusla, oh, ayan, ihaw-ihaw. Ayan, may mga estudyanteng naglalakad din, papasok na sila sa kanilang school. So malapit na tayo sa mismong Dalahican. Mga kagusla, andito na tayo sa Dalahican, ano? Ayan, at dito tayo mamimili ng ating kakainin. So andito na nga tayo, mga kagusla. Ayan, may 7-Eleven dito sa amin, mga kagusla, sa aming barangay. Tara na, punta na tayo at mamimili na tayo. Mga kagusla, oh, daming pinya, oh. Bili. Ayan. May mga kakanin dito ba? Magkano ganitong suman?
10 piso po.
Anong suman yan, te?
Balinghoy, may palaman bukayo.
Anong palaman?
Bukayo po.
Bukayo daw, mga kagusla.
May bigas.
Ano yan?
Giniling na bigas, may alangan.
Magkano ganito?
May 25.
Anong tawag dito?
Sapin-sapin.
Sapin-sapin daw. Hindi ba ito matamis?
Hindi naman siya kasi matamis.
Ayan, bili tayo ng ganyan, sapin-sapin. Ito ay, anong tawag?
Giniling na bigas. Balisuso.
Ah, balik. Ito daw ay giniling na bigas na may alangan.
Bigas yan.
10 piso?
Oo.
Ito, magkano ganito isang slice?
Magkano? 10.
10. Okay, isa.
Kaping lagyan mo ng borbor.
Ay, ito na yun, ano? So, ayan, nagbayad na tayo, mga kagusla. Ang nabayaran natin ay nasa 80 pesos, ano? So, ito na. Sinukli na tayo ni ate. Naman tayo, mga kagusla, bibili. May ano pa, may sinukmani. Pabili ako nito. Magkano ang isang ano? 10. Dalawa. Bumili tayo ng sinukmani or biko sa ano, sa Bisaya ang tawag. Dalawa, dalawang slice. Dito tayo bumili kay ano, kay Bisaya Classic. So magbabayad na tayo, mga kagusla. Ayan. Flex ko lang, mga kagusla, ito yung aming barangay dito sa Dalahican na yun. Ayan. Ano dito ang bundok Banahaw. Tapos dito ay papuntang ano to, papuntang Isla. At nakabili na tayo ng ating kakainin mamaya, mga kagusla, dahil guslang-gusla na talaga ang mga kagusla. So let's go, uwi na tayo, mga kagusla. Ayan, uwi na tayo. So maghanap tayo ng ating masasakyan ng sidecar. Dahil may nabili na tayo, mga kagusla. Okay na itong ating nabili, mga kagusla.
So ayan mga kagusla, mayroon tayong nakita itong sidecar. Dito na tayo sasakay kay Kuya. Oh. Ayan, tara na, let's go. Okay. So ayan na nga mga kagusla. Ito na yung ating nabili, ano. Tamang-tama sa umaga, sa ating almusal sa umaga. Tayo ng ating kakainin mamaya mga kagusla. So nandito na ako dito sa amin, papasok na mga kagusla. Ayan, ang ganda ng bahay dito. Daanan natin. So malapit na tayo mga kagusla.